Hindi, patay na nga yung lalaki. Kung mag-aayusan na lang, gusto nga nung asawa, parang natutulog lang.
Parang natutulog lang.
So ngayon, di dinala na. Dinala na. Kaya nga, binalik.
Paano itsura ng patay?
Yung binuksan, <laughs> ganito. Sabi ng mga taga-funeral. Sabi ng mga taga-funeral, pwede pa po ibahin yan.
O bukas naka-broadcast ka na.
Nakadapa.
Bukas naka-broadcast ka na. Para din sa inyo, no?
Meron pa.
Tama na!
Pag-isip na naman. Hindi, meron pa, meron pa.
Puro ka ano, puro ka patay.
Hindi, ito, buhay ito, buhay ito. Di sa ospital. Ospital, no?
Oo!
Di pumunta ng ano, babae. Di sa doktor siya. Tinanong siya ng doktor, ano nangyari dyan sa dito mo? Sa tenga mo, bakit nasunog? Eh, kasi po, dok, nung namamalansya ako, may tumawag. Eh, siyempre, mamadali siya. Hindi, tinanong ng doktor, oh, eh bakit yung kabila mo? Sunog din. <laughs> Ano sagot niya? Ano sagot niya? Tumawag po kasi ulit.
Hindi na lang sa kabila. Buwang.
Ay. Hindi na.
Mapagod ka.
Hindi na. Hindi na.
Hindi naman makagawa.
Meron pa, meron pa.
Ano nga?
Bakit?
Parang papatawa lang naman.
Nagkukwento lang ako, sinishare ko lang yung joke na tawa ako ng tawa eh.
Hoy, anong gagawin natin sa alak? Titigan. Titigan, paubos. Meron kasi daldal ng daldal.
May hino-hold up?
Alam mo na kung saan ka na magtaka.
Diba? Trabaho.
Oo,
Nag-joke sa akin, mga isa.
Ano trabaho nila doon?
Wala. <laughs> Hindi ko alam kung ano trabaho ko dun.
Tagakinig.
Pag pumasok ako, kakain, no?
Tagakinig.
Wala, walang ginagawa. No? Nag-check lang ng mga professor, oh.
Kwento lang. Facebook, Facebook lang.
E di ngayon, sa gado, no?
Ano na sa ano nga sa pangalan sa Facebook?
Ah, ba eh. Mga intindihan. <laughs> Hindi, pangalan namin dalawa hindi siya isgado.
Ano? Paano nga?
Ang, ano, hinablal, matanda.
Mahaba ka! Ano ba, sir?
Rape. Rape daw. Ngayon, sabi nung ang abogado niya, babae. So, ang sabi, ito medyo may green to eh. Sabi nung abogado, Your Honor, paano mo masasabing liable itong ano, nasasakdal? Samantalang hindi na po siya tinitigasan. Yung puti, Hindi.
Ako kaya hindi ka saan?
Impotent, yung hindi na to kaya labasan, gano'n. Impotent nga, eh, matanda na eh.
Ah, sige na. Tapos?
So, sabi nung ano, paano mo mapapatunayan yan? Sabi nung hukom, nung judge. Ginawa niya, ginalaw niya ng konti. Alam mo na yun. Kinamay niya.
Oo.
Gano'n.
Pinalabit.
Hindi, in-up and down yung babae. Kasi babae nga abogado eh. Sige, tuloy-tuloy lang. Inan niya lang, ina-exercise niya. Bumulong yung matanda.
Mana?
May ano?
<laughs> Bumulong yung matanda sa attorney. Sabi niya, attorney, dahan-dahan lang, baka matalo tayo.
<laughs>
Pagod na ako, ayaw ko na tumawa.
Pagod ka. Umupo ka nga lang. Napagod ka.
Uyoy, no? How did you get my number, no?
Tuwa ka rin yung batang dalawa.
Sige yung pulis, eh.
Oo, bukas ako broadcast ka talaga.
Nung helati, tawa ko ng tawa dun sa ano, eh, sa natutulog na. Sige. Natutulog na. Oo nga naman, ano, sabi ko. <laughs> Bukas, pagpasok ko, di ko nga alam gagawin ko eh.
Hindi.
Alam mo, ang hirap ng trabaho ko eh.
Hindi.
Alam mo bakit? Pag pumasok ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Oo.
Hindi kasi yan.
Sumasahod lang ako, hindi ko alam ginagawa ko. Hindi ko alam trabaho ko dun eh. Ganda-ganda pa na suot ko.
Magkano sa
Sorry. Apollo, ganda-ganda, naka, ano, lakad-lakad. Ano ginagawa ko? Mamaya kaka.
Kasi buksan mo na yung ano. Lasing na to eh.
Hindi ako inom.
Hindi ka pa nga na. Shit naman oh. Ate, buksan mo na.
Parang
Ate!
Ano?
Buksan mo na yung ano, the bar.
Yung ano?
The bar na magkaalaman, lasing na to eh.